Hey guys, welcome back to my decoration sa birthday party. So last na ano na to, last na party na to talaga. Kahapon namili ako ng pagpalit ko ng pan-decoration. So, <laughs> as you can see, nakailang decorate ba ako ngayong month and last month. So, last August, birthday ni Sir, birthday ni Faye, and then this month of September, we celebrated birthday ni Chloe, ni Lola, and lastly, birthday ni Amo. So, that decoration still remains, yung mga balloons. And bumili ako kahapon ng pampalit ko, kaya lang hindi ko na-realize na, sorry to my eyes, <laughs> na yung mga kulay na nabili ko is, so yung background, for the background, meron tayong yellow, no? Yan, yellow yung background. So, hindi ko na-realize na pare-parehas ang kulay sa balloons, kulay sa letter. So, I'll be going to the store where I buy these stuffs and ipapalit ko yung purple para makita yung kulay ng name. So, it cannot be na magkaparehas itong background and yung sa pangalan. So, pupunta ako. So, hindi makikita, di ba? So, useless. So, it should be dapat mga ganitong kulay ang kinuha ko or any other colors na hindi parehas sa background. So, pupunta muna ako sa North Point, guys. <laughs> Sa North Point pa talaga ako bumili. North Point ako. Babalik ako sa North Point para ipalit itong pan-decoration. So, babalik ako mamaya. Samahan niyo ulit ako mag-decorate sa last birthday celebration. Last na talaga to. So, these few months talagang napurga ako ng ano, <laughs> ng pagkain ng cake kasi ang daming, ang daming cake and then, ano, <laughs> hindi naman masyadong palakain ng cake yung mga amo ko. So, ako yung mga kumakain sa mga leftover cakes and yung iba, mga excess na cakes is pinauwi dito sa bahay. Actually, merong dalawang cakes sa isang celebration last time, Chloe and Popo, and then two cakes na ang lalaki. So, pinauwi dito sa bahay. So, oh my goodness, ako yung kumain sa mga cakes and yun, medyo lumobo ako ng konti. Oh, kung makita nyo, tumaba talaga ako sa kakakain ng cake. And the rest of the cakes, pinahilog pa sa kapitbahay dun sa kilala ko dito sa ano, na helper din. So, let's go and babalik muna ako ngayon sa shop. North Point, magbabas na lang ako and I'll be back for another decoration ni Madam sa kanyang birthday kasi nasa Thailand sila and I want her to be surprised just little bit of my effort. Charot. <laughs> Ayan, and tapos na yung birthday and wala na rin akong pera <laughs> pambili ng decoration. <laughs> And yun, kailangan kahit konting ano lang, effort lang naman is makita niya and wala talaga akong paregalo. Kaya ito na lang madam ulit, mag-effort ako for your decoration sa birthday and kung may makikita akong pang flower sa labas is pwede akong bumili and siguro okay na to. <laughs> Charot. Okay, sige, bye! Babalik ako mamaya, mag-decorate tayo, samahan niyo ako.
Few moments later.
Naipalit ko na yung decoration. Balik na ako sa bahay.
Hindi na ako gumala. Kasi habulin ko yung araw ni Madam para bukas. Wala nang gala-gala. Pauwi na ako.
So, eto nga guys, nakabalik na ako dito sa bahay after 1 hour and 30 minutes. Naipalit ko rin yung dekorasyon na gusto kong kulay. Ayan, so magsimula na ako mag-decorate. Samahan niyo ako guys. At sana magustuhan ito ni Madam bukas.
And let's continue our decoration. Napapalit ko na po ng ibang kulay. So, yan. Let's decorate!
So, heto nga guys, yung pang-apat na dekorasyon ko na naman para sa birthday ni Madam. So, una, para kay Sir. Pangalawa, nag-decorate din ako sa alaga kong panganay. Pangatlo ay yung bunso at saka si Popo. So, sunod-sunod po talaga yung birthday dito sa bahay ng August and September. And of course, taon-taon talagang nilalaan ko po talaga kung ano yung konting bagay na maibigay ko sa kanila. So, mostly guys, ubusan <laughs> din ako ng sahod pagka ganitong time. So, okay lang yan. At least naipakita natin na mahalaga sila sa buhay natin. Katulong man ang ating parte sa pamilya nito is maipakita natin na maganda at mabuti tayong tao. Kahit sa simpleng paraan lang ay maipakita natin na special sila at mahalaga sila. Alam nyo guys, sa totoo lang, naa-appreciate nila kung gumagawa tayo ng mabuti sa mga amo natin, lalo kung tinuturing tayo na parte ng pamilya is subalitan natin ito ng magandang balik. So, hindi natin antayin o hindi natin expectin na bigyan tayo ng kapalit niyan. Diyos na ang bahala na tayo ay biyayaan at bigyan tayo ng mga magagandang pagkakataon sa mga hinaharap. So, heto guys is surprise na naman para kay Madam. So, hindi nila alam na nag-decorate ako. So, bago sila pumunta ng Thailand at nagbakasyon ng konting araw, 3 araw, is nag-decorate na ako ngayong araw. So, ngayong araw is Sunday. Day off ko po, pero hindi ako nung lumabas. So, mag-decorate na lang ako dito sa bahay para kinabukasan pagdating nila is nakahanda na. So, hindi ko alam kung ilang taon na si Madam ko. At sana'y matuwa siya at bukas is makikita niya itong konting surprise para sa kanya na decoration. Ito na talaga yung last na birthday na pag-prepare ko <laughs> para sa kaarawan ni Madam ko. Happy birthday, Madam! Sana huwag kang magbago and sobrang bait nyo talaga sa akin and kahit pa nung una, nung nagtrabaho ko sa inyo is hindi nyo ako tinuring na iba. Tinuring nyo akong pamilya at nirespeto nyo ako bilang isang kasambahay at hindi lang kasambahay kundi kapamilya talaga at parte ng inyong buong pamilya. Maraming maraming salamat and sana guys nakapagbigay po ng inspirasyon ang video na ito. At sana kahit na lalong-lalo na sa mga naninilbihan na katulad kong mga domestic helper sa ibang bansa, sa amang ibang bansa, domestic helper man, sa Saudi, sa Kuwait, or dito sa Hong Kong, at sa iba't ibang bansa, ay maging mabuti tayo para sa mga amo natin. And huwag tayong mag-isip na masama kasi may balik din sa atin. Kung ano man yung ginawa natin sa kapwa natin, yun ang babalik sa atin at gagabayan tayo ng Panginoon. Huwag lamang tayong mawala ng pag-asa, magdasal tayo at yun po. Diyos ang bahala para sa atin. Salamat po sa inyong panonood. Ako po ulit si Mommy Love, Domestic Helper, Hong Kong. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-share sa aking video at mag-subscribe para updated po kayo sa mga susunod ko pang video all about domestic helper OFWs. Maraming salamat and bye!
Tada! Ready na ang aking decoration! Ayan, so uwi sila madam bukas. Simple decoration para sa kanya. So, yun. <laughs> Simple, simple surprise para sa kanya. Happy birthday, madam! Enjoy your day!